Tila lumalala ang alitan ng dating magpartner na sina Xander at Gena Mago na kanilang ibinabahagi sa kani-kanilang social media account. Rebelasyon ni Xander na hiwalay na sila ng ina ng kanyang anak na nakasama niya sa loob ng 3 taon at ngayon ay inaakusahan niyang mayroon ng bago kaya nagdesisyon itong iwan siya. Sunod-sunod ang Instagram story ni Xander Ford at sinabi niyang sa lahat ng tao sa mundo ay bakit kaibigan pa niya ang ipinalit sa kanya. Napatanong siya kung panloloko nga bang maituturing na mayroon ng kinakausap at may iba ng gusto ang partner kahit magkasama pa sila at pinili nito ang ibang tao kaysa sa kanilang pamilya. Anya, cheat po ba tawag sa kayo pa pero may iba na siyang gusto at kinakausap? At kahit may anak na kami mas pinili niya yung ibang tao kaysa sa amin ng pamilya niya. Bakit ganun babe Gena, sa dami mong gugustuhing tao, bakit yung kaibigan ko pa? May pinaringgan din siya sa kasunod niyang Instagram story patungkol sa umano'y isang ahas na pinatira pa niya sa bahay, ngunit aahasin lang pala siya. Anya, ang ahas minsan nasa gubat, minsan nasa tahanan lang. Pinatira mo tapos ahasin ka na pala. Sa isang video na kanyang ibinahagi sa Facebook, ay sinabi niyang ayaw na raw siyang kausapin ng dating partner at maging ang karapatan nila sa kanilang anak ay kanilang pinag-aawayan. Hindi rin daw pinapahiram sa kanya ang kanilang anak. Samantala, naglabas na rin ng kanyang saloobin si Gena Mago sa isyu nila ni Xander. Aniya ay pareho silang mayroong pagkakamali ng dating partner, maaaring isa raw itong malaking pagsubok sa pagsasama nila, ngunit bilang tao ay dumating sa punto na nasagad, napuno at napagod na siya. Hindi raw sa lahat ng oras ay siya ang parating intindi, lalo na't paulit-ulit na niya itong ginagawa nang sila ay magkasama pa. Ang nais lang naman sana raw niya ay siya naman ang iintindihin at paglaanan ng oras. Noong una ay masaya naman raw sila, ngunit ng kalaunan ay marami siyang pinagdaanan na pakiramdam niya ay mag-isa na lamang siyang nag-aalaga sa bata. Mas nabibigyan pa raw ng oras ang laro at pagla-live at barkada kaysa sa kanilang mag-ina. Pakiramdam raw niya ay nanlilimos na lang sila ng atensyon at oras kay Xander. Napakasimple lang naman sana ang hiling niya na hindi nito maibigay. Lumalaki na rin ang kanilang anak na kailangan ng kalinga at atensyon. Kaya raw napagdesisyonan niyang piliin ang kanyang sarili at ang kanyang anak. Nilinaw din niya na hindi niya tinatanggalan ng karapatan si Xander sa kanilang anak. Nais lang raw muna niyang magkaroon ng oras silang mag-ina upang mapunan ang pagkukulang ni Xander bilang ama sa kanilang anak. Sa panibagong post ni Gena, ay sinabi niyang pinagbantaan siya ni Xander na ipapabura ang page na ginagamit nito kung saan dito niya kinukuha ang pang-alalay sa pangangailangan ng kanilang anak.
Ibinahagi niya ang palitan nila ng mensahe at anya sa caption, "Ipapadelete daw po ni Xander Arizala yung page ko, kaya if ever man po mawala yung page ko, wala po ako magagawa. Sobrang maraming salamat po sa sumuporta sa amin ni Baby Xeres, mahal po namin kayo lahat."